Hi guys! Ngayon ay magbubukas ako ng aking mga in-order. Yes, kasi dumating na. Aray, padalawang balik na dito kasi nung una, eh, dun lang sa gate ng Aramco, hindi nakapasok dito kasi walang gate pass. Kaya, ngayon lang ulit dumating, di ba? Nag-change deliver. Ito ay dress. Mga order ko sa Shein, guys. Ang ganda ng lalagyan, no? Makeup. Lipstick. O, di ba? Tapos, ito ay sa lip balm yata to. Ating open kung ano ba to. Ang ganda ng lalagyan, guys, oh. Ang cute ng lalagyan niya. Mashallah. Ito ay, oh, nice! Ito siya, guys. Sa Shein to, guys, ha. Sa Shein. Oh, ang ganda ng ano. Talagang lagayan talaga siya ng ano, ng lipstick, guys, oh. Talagang ano siya. Ang galing, galing, galing. Mashallah, mashallah. Ganda. Pwedeng lagyan mo ng ano, coins. O, di ba? Pwedeng lagay mo sa bag. Tapos, helmet. O, di ba? Ang ganda. Goggles. <laughs> And then, oh, ang ganda ng helmet. Sana all may helmet. Kaso, sinasabi ko ang pagkamahal-mahal. Ganda. Thank you so much. Ito na helmet, ma. Sana all may helmet. Ano pa, oh, goggles, oh. Diba? Ganito siya. Eh, baliktad. Ganito siya, oh. Oh, diba? Sana all may helmet. Ang ganda.